Show grade! Yeah, boy! Show grade mga buddy! Tignan nyo. Ano yung mga show grade na P-dirt? Angat ka, boy. Eto mga buddy. Bang! Ayan. Solid! Ang laki ng kaudal. Bang! Pwede gawing breeders. Black ears. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. Kuha tayo tripod. For today's video, mamimili tayo ng i-groom na P-dirt, mga buddy. P-dirt natin. Kuha tayong P-dirt. May nakuha akong isa kanina eh. Kunin ko muna. Eto mga buddy oh. Bam! Chroma ball. Ano mga buddy? Round tail. Full platinum. Medyo malaki na yung ears. Three months old. Meron na tayo na-select isa. Ayan, gaano kadami yan mga buddy. Ayan oh. So, mamimili tayo ng <clears throat> Eagle Groom. Lalagay natin doon sa tank. May mga nilinis na tayo doon na tank. So, lilipat natin. Balikan ko kayo mga buddy. See ya! Tara! Kuha tayo ng Eagle Groom mga buddy! Slot na! Delta Man!
Lulod sa mga tubig kumbot.
Na, tignan nyo mga buddy. Kaso, off lang ha? Off lang konti sa caudal kasi hindi siya totally round. Ah, malaki yung kanyang katawan. Pati yung ears. Ano siya? Hindi ko type. Hanap pa tayo.
Buslot ra na ba tungod sa mga bukog sinangag.
Oh, yan. Usap.
Ito. Delta. In Delta. Hanap pa tayo. Tewe sa akasya niya ba? Ano yung mga modelta?
Hmm? Unsa?
Naay mo orang modelta.
Ano, malikayan sa kilid.
Patingin ng round tail. Ayan. Ito mga body. Solid. Oops, oops, oops.
Kaya pa mga anak, ano eh. Excited kay ko mga anak sa F R ba kay mangayo ko isa ba ibangga na ko sa kuwang Wild Red ba? Wild Red gid ako gusto mo on.
Hmm. Ito mga body, oh.
Kalaban na siya sa ano? F R.
Solid nan. Oh. Full platinum. Ayan, oh. Round tail.
Mahuman na lago na lagi ah. Wa di tag two five na ba piste na.
Lagay natin dyan. Wild red.
Nagnahay yung tres mil oh. <laughs>
Ito pa, ito pa, ito pa. Okay, oh.
Di mo palit ah. Magtagbo ko sa show.
Ito so. Sayang, oh, may clot. Ito, maganda din to, oh. Kaso may clot yung caudal. Ayan, oh. Full platinum din mga buddy. Kaso may clot yung caudal. Palag pa rin yan. Room natin yan. Hanap pa tayo. Teka, balikan ko kayo mga buddy. Balik tayo mga buddy.
Ngayon pag sa F R dito.
Nya daw.
Mga gabi.
Harong siguro hapon. Ito. Ito mga buddy. Uh, hindi gaanong kalakihan. Pero solid. Show grade.
Excited na kay ko mapapicture kay Tatay R R ba?
Ano, kaya yung mga buddy. Kung gaano ka-solid. Oh. Steel grade. Mga show grade na P-dirt. Diba? So, ilagay natin sa lagayan. Pa tayo. Hanap pa tayo ng mga big ears. Eto mga buddy. Big ears. Bang. Hindi perfect round. Pero malaki yung tenga. Pass. Dapat round tail talaga mga buddy. Para diretso breed na ako sakali. Uy! Eto na mga buddy. Another round tail. So, bang! Kaso nga lang, yung tenga niya, may dumi. Ayan o, sayang yung right side na tenga. Nagklat. Oh, maganda oh. Tignan nyo. Round tail. Sad. Pass. Yan lang muna. Kuha pa tayo. Ito mga buddy. Yan.
Ay, tubig ron dok.
Ugma pa. Yan mga buddy. Hindi pa malaki yung tenga. Okay na yung body size. Body size, round tail, full platinum. Full platinum. Ganun natin. Para makita nyo ng maayos. Baka mahulog na naman yung aking flashlight. Ayan siya mga buddy. Ganda. Oh. Okay, consider natin to kahit maliit pa yung tenga. Pwede yan. Lagyan natin dito. Ayan.
Kuha pa tayo. Kailangan natin ng, kailangan natin ng mga fifteen pieces na mga males for groom. Hanap pa tayo mga buddy. Ito, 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 ito. Oh, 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 oh. Alis, maalis. Yan. Show grade. Yeah, boy. Show grade mga buddy. Tignan nyo. Yan yung mga show grade na P-dirt. Angat ka, boy. Oh, di ba? Hmm? Full platinum, of course. Ayan, oh. Full platinum. So, gusto ko to. Round tail. Panalo. Oh. Show grade talaga. Ayos. Safety natin to. Ayan. Ano pa tayo? Ito, makita ko malaking tenga. Kita akong malaking tenga dito. Ay, ay. Lumayo. Balikan na lang natin yan. So, consider natin itong mga maliliit ang katawan. Okay. Ay, ay, ay. Nahulog. Ano yun? Hindi na shoot. Ayang, oh, napunit. Napunit yung dorsal. Ay, ay, ay. Napunit. Wala, ayang. Hanap pa tayo ng iba. Yon. Ganda. Okay.
Ito mga buddy, oh. Eto mga buddy. Bang! Ganyan. Solid! Ang laki ng kaudal. Bang! Pwede gawing breeders. Black ears. Full platinum. Mahaba yung katawan. Malapad yung kaudal. So, considered to as breeder mga buddy. Ayan yung tenga, lapad. Hmm? Bang! Groom natin to para mas lumaki pa yung tenga. Okay, eto. Nakita na ako mga buddy. Oh, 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 oh. Groomable mga buddy. Tignan niyo yung itsura. Let's go. Yeah, boy. Ang pogi. Hmm? Groomable. Ganda. So, dito natin ilalagay ulit. Ayan. Hanap pa tayo. Ito, meron ako nakita. Meron ako nakita. Yun. Show grade. Another show grade, mga buddy. Ilaw. Uy. Another uh, show grade. Ayan, nakuha natin. Ayan. Hmm, diba? Laki ng tenga. Malaki yung katawan. Full platinum yan mga buddy. Ayan, oh.
Bam! Lagay natin dito. Ayan, so meron na tayong, ilan na ba to? Uh, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine pieces mga buddy. So meron na tayong nine pieces. Hanap pa tayo. Kailangan natin ng fifteen pieces. Let's go. Ayan. Another uh, show grade mga buddy. Ito, another show grade. Ayan oh. Linis oh. Full platinum. Ayan siya mga buddy. Hmm, diba? Ang pogi. Ayan siya mga buddy. Lagay natin dito. Hindi pa fully platinum. Kasi kita niyo may, may uh, dark spot pa sa, sa gitna. Kita niyo may dark spot pa sa gitna yung kanyang ulo. Pero tingnan niyo yung caudal mga buddy. Round tail talaga. And big body. Tenga niya kulang pa. So, pwede natin i-consider as groomable mga buddy. So, groom natin to. Bam! So, eto na lahat mga buddy. So, initial pa lang to yung pinili natin. So, around twenty pieces.
Ay, kasayang oh.
twenty pieces na punit.
Sayang nga doy.
Punit. Eh, isabay lang.
Wapo kay forma oh, sugri dun to.
Katulad lang i-breed. Dapat kita. Punit.
Tang ina na.
Sabay lang, pwede natin i-breed. Tara. Lipat natin ng lalagyan. Lipat natin dito mga buddy.
Ay, utang.
Bam.
Ano na itanong?
Mm. Dito natin sila ilalagay. Bang. Diyan na sila. Ano, pwede na sila ma-show.
One, two, three.
Ganda ng water lily dito.
Alright. So, hanggang dito na lang yung video mga buddy. Pasilip lang natin yung ating i-groom na mga male. Tapos sa susunod na video, pipili naman tayo ng female na i-breed. So, sa next video na yan mga buddy para meron pa kayong abangan. <laughs> So, hanggang dito na yung mga buddy. So, don't forget to like, share, and subscribe. Then, mag-comment na kayo dyan sa baba. Pagalingan ng comment para may chance manalo ng groomable P-Dirt. Ayan o. May chance kayo manalo ng ganyan mga buddy. So, yun lang mga buddy. Bye! Peace out!